Ay, isang oil seal, boss, oh. Ayun, nakita ko na. May bara.
May bara?
Meron.
Saan nagkakabara yan?
Sa filter galing yan. Ayun, oh.
Magkano kahapon?
Ito ng kahapon. Kabablog ko lang kahapon, meron na nga. Ah, ito, may bara, boss. Kuha ng chani doon doon tok. Ayun, oh. May bara, boss. May bara, may bara. Kaya ito, may mga bara, may bara, boss. Ayaw makita ng langis. Ayan, oh. Teneneng, teneng, teneng.
Oh, yan.
Oh, isa. Ayaw makita ng langis niya, mga boss. Boss, nasa yung video? Sa nabidyo natin kanya. Tatapan na pa natin langis niya.
Nakukuha yun sa ano siguro.
Sa filter.
Filter yan, boss.
Ah, sa filter na gagaling.
Matagal mag-change oil yan.
So,
Parang damo siya eh. O ano ba yung kalawang?
ayan, dalawa, oh. Okay.
Parang rugby yan, sir, na ano, tumigas.
Barado ba? Ayan, oh, kapag bara, boss, oh.
Ah, rugby?
Pandikit yan ng filter. Ayan, mga boss, oh, barado yun. Kaya ayaw makita ng langis si sir. Muntik na matunaw ang mga piyesa ng motor niya. Ayan, oh. Huli, ang kilite, wala na. So, tatry natin. Lagyan natin bago langis. Tuyo na yung ibabaw ni boss. Kunti na lang. Pahingi pa isang lagayan, boy. Bubuksan natin filter, mga boss. Titignan natin dito kung nasaan yung salarin. Sino ang dapat
Sino ang dapat iwasan?
mga filter na local. Kaya original na ang bilhin yung filter. Huwag na natin tipirin ang motor natin.
Huwag magtipid.
Bang. Ayan oh. Oh, ayan oh. Nabarado din dito oh. Yan ang pinakabarado. Ayan oh, pagbuklas natin, kita nyo naman anong kinakalas. Ito, ayan mga boss oh. Oh, laki oh. Filter lang sa kalang mga boss.
Kulangot.
Ah, tatlo na yan ha, boss. Dito tayo. Saan galing? Ayun, dito oh, ayun oh.
Ah, dyan pala nanggaling.
Dito lang galing mga boss oh. Ayan oh, nagbara siya dito. Kasi local filter ba? Ayan oh. Dami ba?
Ah, yun yung nangangalawang.
Ayan oh, oh, durog na. Hindi nagpapalit ng filter mga boss. Oh.
Dalawang palit na yata ng langis eh.
Yun nga, walang palit eh.
Oh. <laughs> Oh, ito pa, ayan oh. Meron pa daw sa loob. Sige, tipirin niyo ang filter nyo para masira ang makina niyo. Ayan oh, shout out kay paring AC Laksamana. Maraming maraming salamat. So, binatuhan tayo ng customer. Ah, sila nagkabit ito, Tobaki. Ah, hyper clutch daw to, sabi ni boss. Ang ganda oh. Ganda ng Tobaki mga panalo. Ang linis ng pagkagawa ng ano.
So ngayon, gagawin natin, papalitan natin ng langis sa filter din. Hindi na natin kakabitan ng mga local na filter. So ganito rin yung nangyari kay Kenneth. Aminado tayo dyan sa ating galing yung filter last time. Siyempre, noon ay marami tayong stock na local na filter. So, siyempre, lesson learned kung paano tayo natuto sa mga ganyan. Tapos, siyempre, nag-stock tayo ng mga local pa rin, siyempre. Para talaga dun sa mga nagtitipid. Pero advice ko lang sa inyo mga boss, pwede naman talaga ang local. Huwag lang yung papatagalin ng langis. Maximum ano lang tayo, 1,000 to 1,500. Sasabihin, budol naman tayo kasi ang aga natin magpalit ng langis. Para po yun sa mga mumurahin na oil filter. So, kuha ka ng ano dun, original at saka local. Papakita natin sa mga ating tagapakinig at taga-subaybay.
Galing talaga ni Boss Alvin.
So, sana maging maayos tong motor ni boss para hindi na siya magastusan. So, meron tayong dalawang filter dito. So, ito yung local natin. 1,000 kilometers to 1,500. Kailangan na natin palitan para hindi nasisira ang ating mga motor. So, ayan, no? Local, wala siyang code. Ano? So, nag-i-stock pa rin tayo nito, local. At syempre, makakasira pa rin to kapag pinabayaan natin masyadong mataas yung milyahe, saka tayo nagpalit ng langis. So, magagamit nyo na to pag dito-dito lang, nasa 1,000 to 1,500. So, sabihin, budol kasi ang aga magpalit ng langis. Ito tayo sa original. Ayan yung code ng original, tapatan. Ayan ang original code ha. Ayan, tingnan nyo mabuti. So, see the difference ng ating local at original na filter. Ano, pabuksan nga boy. Bukas na tayo dito ha. Di ba lang madumihan yung isang filter para ma-identify natin kung alin yung tama, alin yung original at hindi. So, as you can see, di ba? So, yung local, sobrang madilaw siya na nag-orange. Yun namang original ay yellow lang siya. Then, makikita nyo naman sa, ano, di ba? Sa appearance niya na napakaayos. Ayan. Saka may code siya, oh, 24C221. Tapos may number 18 dito. So, sa kabilang bahagi naman, ganyan tayo. Meron siyang 26. So, ito wala, yung local lang.
Tagay.
26! Ayon sa hula, 24. Taya, boy!
Tama sa waiting. Kaya tumama.
<laughs> Alright.
Tatama sa
So, in-explain lang natin dito yung mga local at saka original. So, makita nyo yung loob ng original, o ibang klase. Then, ito yung local. So, ito yung kabit natin. At mura to. <laughs> Hindi, ito talaga for good for 3,000 kilometers and 2,000 yan. So, ito good for 1,000 kilometers.
Yan ikaw.
Kasi nalalagas itong mga pandikit tulad nito. Oh. Kita nyo yan. Nadurog na siya. Oh. Ayan, oh. Diba? So, I think na matagal-tagal na tong kay boss na to, hindi napapalitan.
I think na maganda yung ano, for local.
Ilang ano na yung bossing niyo? Wala atang palitan.
<laughs> Ayan, so ikabit na natin to.
Padalwa pa lang yan.
Ha?
Padalwa.
Padalawang change oil?
Padalo, okay, tama, nakadalawa daw siya bago.
Hindi, dalawang palit ng ano.
Langis.
Yan.
Sige na.
Simula nung binili mo to?
Hindi, padalwa pa lang palit.
Padalawa pa lang. <laughs>
Yan ang ikabit para hindi masira ang dito.
Ito na ikabit natin. So mga boss, intayin natin, nabubuhin natin ulit. Then, papalitan daw ng drain plug. Kuha na isang drain plug doon. May drain plug pa, tatanggalin. Bilog na daw eh. Check natin yung drain plug ni boss.
Check natin kung makakalas natin ito. Wala na mga boss.
Bilog na naman.
Dati bilog. So yung kanyang oil filter ko over drain plug ay sobrang lambot, no?
Butit na agapan kay Garcia. Kayo ng block. Sira ang ay.
Wala eh, matutuyo yung taas na.
Sira ang cam. Tuyo.
Dahil pandikit na mga boss.
Tuyo, tuyo naman.
Ito pa, isa pa yan oh.
Kita mo naman kanina, walang tumalsik. Dapat nung umandar yun.
May nakita na naman tayo. Ang dami pandikit.
Dapat nung umandar yun, may natumalsik yun.
Papapalitan natin mga boss. Oh, ang ganda oh. Oh. Palitan natin ito oh. Bilog na ba?
Hindi, may crack ba kasi yan, yun, oh. Kita yun, oh.
Oo nga no, sa paikot. Kaya pala may...
Mga kasulang pit.
Parang ginatkat ng daga eh.
Kaya pala. <laughs> Ang dami oh, may mga barbara po. So boss, baka possible may isa pang one time pa magbara ulit yan. Kasi oh, may mga nag, ano. Kasi umalo na siya eh. Sa makina.
Sira ang uring.
Hindi, napalagyan ng pandikit.
Ah, may ano, mayroon siyang triban.
May anting na. May anting na nga. So ito yung mga boss, lilipat na natin ito sa bago.
Triban.
So may crack na daw to, kaya pala ang luwag. Ayun oh, bitak na nga. Kaya pala may triban na. Bitak na yung kay bossing na ano. Ayun oh. Dinikitan na lang kasi mababasag na siya dun oh. Yan, delikado yan mga boss oh. Yan, isa pa yung nakakabara. Ayun oh, bitak na siya, paikot. Ayun oh. Ayun oh, lagyan na nila pandikit. Ang galing na. Ay, pandikit na lang pala nagdadala. Pag pinukpok mo to, lulusot na sa loob. Ah.
Gas pa yan.
Malapit na, kunti na lang.
Pwede pa.
Pwede pa. So yun mga boss, wait lang natin at ipipix natin yung kanyang problema ng motor. So yun boss, check natin mga boss kung may nadaloy na langis ano, sa taas. So gamit tayo ng Kobe na CVT cleaner para ma-identify natin kung walang bara yung butas. So bugahan nyo lang dito yan. So pag lumabas dito yung chemical, ibig sabihin, goods yan. Ahoy. Yari. Magkakapagbaba pa yata ng block. So pansin nyo, walang bumababa na chemical galing dito sa taas papunta dito. So possible may bara yan dito papunta dyan. Nagka. Mukhang magagastusan talaga si boss.
Nandun eh, lumabas.
Diyan lumabas.
Oh. Pare, lumabas din sa may cams.
Ay siya, balik yan, Cams. Ay, kapit mo na, Cams.
Kabit na.
Ay, di barado nga. Hangin naman, hangin mga boss.
Sumuka ng ata.
Sumuka eh, talbugan kami din eh. Paglagay mo ng cams.
Hindi na boss Lord ng filter.
Ayan.
Pag ano pa lang, ilan ng dalawa.
Try natin. Buksan, JJ. Walang laman ng compressor.
Dapat siguro standard.
Yan, may pa konti-konti lang oh. Kita ko dito eh.
Oh, malala rin pulbos na rin. Pati yata yung daanan ng langis sa block eh, barado din. Duha na rin oh. Filters. So, hintayin natin. Try ulit. Sana lumabas. Wala talaga.
Sige, pump mo.
Hindi na nalabas yan.
Mabubuhay na yan.
Wala, boss. Barado. <laughs> Okay, alam na this. Top.
Top overhaul.
Oo. Yun. Yun.
Yung nasirit.
Ang galing naman yan.
Ba't may nasirit?
Oh, dami.
Oh, meron na.
Ang galing yun. Ang ginagawa mo dyan.
May palaka ata din sa loob.
<laughs>
Nabuga eh.
Sira.
Natulo din din eh oh.
Meron nga kanina eh.
Sapat, baka butas na.
Are oh, natulo oh.
Wala, wala talaga, barado. Barado, boss. No choice. Baba. Wala.
Ando kay Jungkook. Talsikan sa mukha niya.
Wala, boss. So, hatol. Cut hanggang dito para linisin natin hanggang dito.
Ang hatol. Patay.
Pabuga natin dito ah.
Focus, ang tatat.
Wala. Dapat may lalabas man lang yan. Ito dapat lalabas dito. Wala.
Hindi ko na pinalitan to.
Barado din. Aray, papunta din eh, papaganon. So, wala tayong choice.
Kaya pala hindi naakyat no.
Oo. Natanggalan natin yung iba. Ang problema, may bara pa. Nandito yan sa may gasket dito. Yung may base gasket. Ganyan bumara. Ah, alam na. Okay, hiwagin mo na yan.
Ulit, ulit.
So yun na mga boss, hugutin na natin. Tingnan natin kung nasan yung bara. Ah. Grabe ba? Hugutin ba?
Sirit yan.
May stand bolt pa.
Yun ang bara. Sumirit ng bara daw.
Yon. Tingnan natin.
Throttle body ko eh.
Oh. Yun, yun.
Tangin.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na. Yan, dyan.
Siguro yung namang langis din yan.
Dito yan, sa maliit na butas na to yan.
Yun.
Babaril natin ang hangin yan. Sayang eh. Sira sana ang block eh kung napatagal-tagal pa. Ayos pa ang block oh.
Oh, puro guhit na.
Puro guhit na eh.
Uy, meron na. Palit eh, palit eh.
<laughs>
Puro airlines na.
Tama na na oh. Pwede pa yan.
Pwede pa yan. Palit na, palit na. Maraming block yan.
Wala. Ito barado talaga. Yun.
Ah, nadali ako sa mata. Hindi.
Lumabas, oo. Pati mata ko dali.
Sinisilip kasi.
<laughs> Ang ina, paano ko malalaman? Medyo ko, itutok mo doon. Doon, sa kabila, itutok yung ano.
Dapat magsalamin ako.
Ayun, ayos na. Ayun, lumabas na mga boss. Nandun yung bara. Part na to.
Ang laki. Ano eh?
Ba yung parang karayom natin doon, boy?
Tobo eh, ang bumara.
Maliit lang, ano? Kung di pa dito in-spray, hindi aakyat ito. Maliit lang yun. Doon tayo sa part na malinis. Binaba ko na mga boss kasi talagang in-spray na namin ng compressor, wala pa rin.
Ah.
Ayan o, maliliit lang o. Ayan o.
Ang liit ng butas na.
Ito, mga ano na mga filter.
Umakyat na.
Oh.
Ano? Kaya hindi na naka
Puta, nasa na si ano, Diwata. Binibidyo yata ni Diwata.
ng langis eh.
Ayan. Yan natin. Isa pa ulit. Sama mata. Nagbubuga. Meron pa din.
Wait lang pala yan.
Bara pa rin.
Meron pa din. Oo.
Meron pa. Sa karayom lang ano. Yo.
Ayan, ayos na. Tanggal na.
Yun.
Ayos na.
Tanggal
Ayos na.
ang bulsa.
Naman, nagbarayan. Liit-liit lang ay. Tanggal baga?
Yun na yung pinakadaan ng langis no.
Oo, yung maliit na yun. Ito, oh.
Ang liit no.
Oh. Aray, oh. Aray, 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 oh.
Liit lang yan.
Aray, bumara. Ang liit. Sobra. Oh. Yan, oh.
Hindi makita-kita eh.
Puti na yan. Yung ano, gasket mo, boss.
Ah, gasket no.
Oo, yung dito galing, oh. Aray, oh. Aray. Nagawa. Yan. Sige, gasket pa.
Sige, gasket mo.
<laughs> Yan ang bumara.
Gasket mo.
Galing dito, oh. Sa, ba yun? Sa oil seal yun. Yung sa o-ring kanina.
Siguro sa ilalim. Binalik ko na da. Bago.
Eh, wala pa yung bago. Ay, ito pa. Basta dito galing mga boss kasi nilagyan niya ng mga pandikit. Yan, oh. Ito yung bumara.
Sino may gawa niyan? Sino may gawa niyan?
Hindi ko alam. Bahala kayo dyan. <laughs> No comment. So, yun lang mga panalo. Identify yung sira. Tapos mamaya, papaandarin natin ulit. Bubuhin natin. So, yun. Lilinisin na rin namin yung piston. So, naging top overhauling na nangyari. So, nagbara lang itong maliit na maliit na butas na to. Ito mga boss, oh. Ito maliit na maliit. Ang liit niyan. Yan, oh. Yan, napakaliit niyan. Diyan lang dumaan yung dumi pero hindi na umakyat yung langis. So, yan. Paandarin natin mamaya. Continue tayo mamaya. So, yun, ito na yung ating ginawang motor. So, checkin natin kung may langis ng aakyat. Medyo maingay nga lang to kasi tambutso niya wala pa, okay? So, para malaman natin agad.
Ah, meron.
Yan ang lakas.
Oh, meron lakas. Yun, <laughs> hindi pala nakasara. Sa ibabaw naman yan, lumabas agad, lakas. Meron na agad.
Eh, uli.
So, doon sa gilid pa lang yun. <laughs> Lakas na agad. So, ibabaw naman tayo, dapat magtatalsikan yan dyan mga boss.
Bulgar.
Ayan o. Ayan. Oh, di ba? Ayan o. Talsikan yan. Ayos na. Kita nyo naman. Umakyat na yung langis. So, yun lang.
Yan na.
May mga bara yung daanan.
Ganun pala yun. Saya na mayari, pero ubos ang bulsa.
<laughs> Muntik na madamihan. So, yun lang mga panalo pag mag-check kayo ng mga motor. So, lagi nyo ugaliin, check nyo yung oil function para naman hindi kayo magkaroon ng back job. Ano? So, minsan kasi chuchunapin lang natin basta. Tapos, hindi pala natin alam, barado pala. Ano? So, tayo yung huling dampot. Ang mangyayari doon, tayo din yung mapapag-abutan, ano, kumbaga. Siyempre, ginalaw natin yung motor, tapos tayo, yun na nga, tayo yung huling gumalaw, tapos yan, tayo ang mapapag-abutan kapag nasira. Kaya tuwing magagawa tayo ng unit, lagi nyong checkin yung oil function kung nagpa-function ba ng tama, ano. So sa 150 madaling ma-identify kasi andito yung kanyang oil function check. Dito na sa 155, ang hirap. Dito oh, sa 155, pare. Kasi ibabaw, so medyo mahirap, ano. So dyan nakalagay. So napakahirap i-identify sa 155 agad kung may langis. Kasi dito pag inopen natin, ang tagal dyan umakyat ng langis. Unlike sa 150 yan dito, oh, sa baba na part na to. So mas madali siyang malaman, ano. So yun lang mga boss, sana may nakuha. At yun, maraming maraming salamat ulit sa ating mga followers dyan, sa mga patuloy sumusubaybay. Thank you.